Marahil ang iba sa inyo ay alam na ito, lalo na sa mga taong naniniwala sa mga orasyon o dasal. Maging ang mga naniniwala sa mga anting-anting. Ginagamit nila ito sa panggagamot sa mga hindi maipaliwanag na karamdaman. Ngunit ano nga ba ang gamit ng SATOR? Ano ang kahulugan sa bawat salitang nakapaloob dito? Saan ba ito nagsimula? Ito ay unang natagpuan na nakaukit sa parisukat o square na bato sa maraming bayan sa Europa na pinapaniwalaang pamayanan ng mga nananampalataya o sumasamba kay Kristo noon. Tinatawag na itong Rotas Square. Noong unang panahon sa panahon ni Emperor Nero ay ipinag-utos niya na patayin ang mga Kristiyano dahil ayaw ni Emperor Nero na may kilalaning Diyos maliban sa kanya. Ang mga naniniwala noon kay Kristo at sa Diyos ay nangangamba na mapatay. Kaya ang mga Kristiyano noon ay nakaisip ng paraan upang maitago at maipagpatuloy ang kanilang pagsambang ginagawa. Napagkasunduan nila na gumawa ng password o code upang makilala nila na sila ay Kristiyano. Una nilang ginawang password ay ang Pater, Noster, Alpha at Omega. Ngunit alam ng mga tauhan ni Emperor Nero na ang Pater Noster, Alpha at Omega ay galing mismo sa mga turo ni Kristo. Kung kaya napakadali lang mahuli ng mga Kristiyano noon. Sa pangalawang pagkakataon ay gumawa muli ng password ang mga Kristiyano. Kung kaya ang ginawa ng mga naniniwala kay Kristo ay hinabi nila o sa madaling salita ay nirambol ang mga letra. Kaya lumabas ang mga salitang ito: ang SATOR, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Ang mga salitang iyon ay ginagamit ng mga Kristiyano upang makilala nila ang kanilang kapatid sa pananampalataya na hindi napapansin o nakikilala ng mga Romano. Ang mga salitang ito ay nagkaroon ng sobrang kahalagahan dahil ang mga Kristiyano noon ay handang mamatay para sa kanilang paniniwala. Kapag inisa-isa natin ang mga salitang ito, maaari nating mabasa mula pababa o pataas. Pwede naman pakaliwa o pakanan. Mabubuo pa rin ang salitang SATOR. Ngunit kung ating susuriin mabuti at bibigyan ng kahulugan ang mga salita ay ganito ang lalabas. Ang SATOR sa wikang Ingles ay planter, na sa Tagalog naman ay nagtanim. Ngunit sa ibang salin naman, tinatawag itong Diyos o Creator. Ang arepo naman ay araro o yung pambukal ng lupa sa mga nagtatanim. Maaari naman kumikilos o gumagawa. Samantala ang tenet ay preserve o keep, na sa Tagalog ay taga-ingat o tagahawak. Sa simpleng salita, maaaring caretaker. Sa ibang salin naman, tinatawag itong naghahari. Ang opera naman ay works o nagtatrabaho o kaya mga gawa ng tao.
Gulong naman ang wheels o rotas. Ngunit sinasabing walang tunay na nakakaalam sa tunay na kahulugan ng SATOR. Dahil kahit ito ay sinasabing Latin, wala itong opisyal na pagkilala mula sa simbahan na inuugnay nga kay Kristo. Ganun pa man, dito sa Pilipinas, marami ay nahihilig sa ganitong medalyon na may nakaukit ng salitang SATOR. Ito ay ginagamit umano nila na panlaban sa mga masasamang elemento. Ang iba naman ay sinasabing ginagamit bilang anting-anting. Ngunit kung ano man ang tunay na kahulugan ng salitang SATOR at kung paano ito ginagamit, ay sila lamang ang nakakaalam.